Magandang umaga po mga kaparmbin, kumusta po? Andito na naman po tayo sa ilog. At ngayong umaga ay tayo po mangunguha ng anahaw po para sa extension po ng ating kubo. Bali yung ating anahaw ay kukunin po natin dito lang sa malapit sa kubo. Baka mga tatlong minuto lang po. Nandun na po tayo. Ang mga kasama natin si Mami May.
Hello po.
Yan. Nangangain ng sinturis. May nakuha po kami isang sinturis. May dala po tayong kawit. Ito. Ang ating kukunin po ngayon ay yung ano. Ang tawag po dito ay yung anahaw na magilay po. Comment na lang po kayo kung anong tawag sa inyo yung ating kukunin ngayon. Ito po ay ano, anahaw din pero iba po yung kanyang pagkaanahaw. Hindi po siya buo yung kanyang anahaw po ba, marami bang mga baak. Pero ang sabi nila matibay-tibay din po naman yun. Tara mi, tara po. Ang ganda magpain mi ano.
Hmm.
Mamaya pare ako magpapaan ng kalahati niyo. Ah, may ito pa ito, sarap.
Oh, nagbasa ka na. Pwede naman din yung dumaan. Kalinaw.
Yan, dito na po tayo sa may niyugan ni Itay po. Ito po yung sinasabi ko magilay ito. Oh. Yan, oh. Marami po siyang baak. Pero pwede pa rin po yan. Dito sa looban ni. Dito tayo.
Diba may mabababa?
Yan, magilay. Eh. Ay, maliit yan. Kailangan ito ano. Malatag-latag. Ah, dito tayo na. Yan, ito.
May ilan bang piraso ang kailangan mo?
Ah, baka mga forty piraso. Dito tayo ito.
Yan baga ang dami.
Are, are, ito. Pwede na ito. Yan, dito na po tayo sa ano, puno ng magilay. Ah, ay, puno pala ito. Ayan po, papakita ko muna sa inyo. Are po yung magilay. Iba po po yung ating ano ay, kinuha sa bundok po. Sa lupa din ni inay, yan po tayo. Are po siya oh, malutong ano eh. Pero, ganito naman ating pagbubong ano eh. Wala siyang ano, <laughs> parang di ba ano, wala siyang ano eh.
Hmm, tamaan ako niya sa mukha.
Wala siyang ano dito, matalas.
Hmm. Hmm.
Ay yung kinuha po natin sa bundok, sagad po din eh sa dulo.
Mula. Ang tinik.
Napakatinik po, ari hanggang din nila ang kalahati, ari matinik din pala. Kalahati lang po.
Hmm.
Ba't ang dami niyan dito, ano?
Ano?
Ang dami.
Ang dami po dito. Yan oh. Bali ganito po ang ating bubong uli. Yan oh. Hmm. Ganito lang naman po. Di pagkapatong po natin din uli.
Isa pa, tupi mo pa naman yan.
Ganun po uli. Kaya lang ito po medyo matigas po. Oh. May kurba.
Ibubutod.
Butod po maigi ang tigas. Matibay siguro.
Kaya siguro matibay.
Matibay yan. Kaya lang malutong ba? Bahala na.
Bilad mo.
Ha?
Bilad mo. May ginayang kaysa dahon ng saging.
Oo nga. Makunat-kunat po pati ano. Tigas.
Nauubo din yan.
Siguro may upot hindi pa nakatikim dito. Dito si Kawilin na kung noon nagsabi.
Ah, yan din ang ginagamit niya.
Oo, dito. Oo. Pagkadami nakuha din dito ninyo.
Ayan pong puno.
Ito po yung kauri din ng anahaw.
Para ding anahaw.
Kauri din.
Hmm.
Kaya lang iba. Kakalbuhin na po natin na rin. Pabor din naman po din sa niyugan ni Itay at Ninay. Gawa ng medyo kalapit po ng niyog, ay di hahamahawan po. Baka tayo pag may dalawang puno ay ayos na. Aba. Ah. <laughs> Pangkubo po kuya. Ayos na ito.
Tatagal din basta't matarik.
Oo.
Tatarikan lang.
Oo. Pag lilinis ito, ha?
Maigi sa wala. Maigi sa walang bubong.
Oo, kaysa ano po, plastic o kay dahon.
Dahon din yan ah.
Niya ng taon.
Taon din po. Ah.
Pagkain ng taon, matarik.
Pag. Ayaw po. Oo. Nag-uupras po ba kayo dyan?
Hindi. Gumagawa pa sila.
Ah, may gawa pa. Kaya anong ganda ng bahay ni Kuya Eric doon ano?
Oo.
Ba?
Ang cute ay.
Ang ganda po.
Nasa trenta na yun.
Ay, doon na siya matira.
Hindi pa, nagagawa pa.
Ah.
Talagyan ko ng mga lababo na
Pero, pero doon siya titira.
tulugan nga pagka nahanap ang baboy.
Bahay na.
Asan ba ang asawa nun? Ah. Akala ko na may meron na.
Sabi mo. Tinatawa rin ba?
Hmm. Rentahan na rin yun.
Ay, magkikita yung ano,
Hmm.
para may bantay, may dito sa tulugan. Pagkakadami pala isang puno na. Ay, oh, nakakatusok.
Anuhin mo muna, nababagsakan baga.
Tanggalan ko muna.
Hmm.
Atin po munang ipunin. Na ano po.
Nadami ang baak.
Mm-hmm. Babagsakan. Bibilad-bilad lang po natin ng pagkakuha doon. Para mamayang hapon, makunat na po. Ayos ito. Yung punti na kaya ating ipunin sa puno. Diyan, no? Baka makadali din ng dumadaan. Nakailang kilo yung ating ano?
Talo?
Talong. Sabi niya.
Kahapon ay dalawa, tatlo, apat, lima kagabi.
Tapos ako po nagtimbang kanina ng talong nating umaga ay twenty-two po.
Tapos, siyam yung ano kahapon. Siyam plus twenty-two.
Oo, ilan?
Abi, nasa thirty-one. May tira pa yung nasa sako.
Yun po. Ta pero po yung nasa sako po.
May tira pa dun na kaunti.
Ah, meron pa. Tapos po yan, dami pa nating reject po na ibigay po natin sa mga ano natin. Sa mga dumadaan doon. Kapitbahay. Ayan, ang tuwa. Ay magkano ngayon ang bigay mo? Ni
Kwenta.
fifty. Yun po, fifty po. Ay malaking tulong din po. Eh, talaga yung ano, may tanim. thirty-one na fifty, di ano din, malaking dami-dami din.
Ayan o, orchids po oh. Pare ko yung bulaklak na rin ay dilaw. Na mapino. Kunin ko pala.
Alin ba?
Lalagay ko dun.
Sa kubo natin.
Ah.
Pwede.
Kukunin ko. Dadalhin po natin dun sa may kubo. Pero parang alam ko talaga nito ay kulay dilaw ang bulaklak nito.
Nasaan ba?
Ito.
Ah, oo. Hindi, may puti yung ano.
Tapo. Ganda. Wild Cattleya ito.
Ha?
Wild Cattleya.
Ayan.
Para itong Cattleya. Yung Cattleya, violet naman na ano.
Yun. Ano yun?
Tik na ako ah.
<laughs> Pagkakalaman tamaan.
Ang lalaki pa naman eh. Baka ako magkaroon ng kala may piklat ng pinimples. Yung pala ay napataka ng tinik.
Parang ano, yung... Hindi. Parang ang binulutong pag tinamaan na nata.
Oh, buti nga kung ano ay kung sa mata.
Ayan. Tabi, tabi.
Hmm.
Malok. Yan, tayo po ay mag... Kakamadan na rin. Dadalhin na po natin ito. Subukan po natin na rin kung alin ang mas matibay po, yung anahaw po doon sa bundok na anahaw lalaki or ari pong magilay. Ano? Bakit? Tikas na yan eh. Ano? Abot mo na lang. Nasa pala yan. Malutong. Wala may may sitsaron ay. Yan, ari po. Bali, padalawang tali po ito. Yung ating ginagawa. Bali, forty mahigit po na dahon yung ating nakuha po ngayong umaga. Malalahatan na po na yung ating ano, extension po na kubo. Yan, ito po yung ating unang tali po. Yung pangalawa na andun. Ating hakutin na po doon sa kubo. Ibibilad-bilad po doon para kumunat-kunat. Yung isa po, babalikan ko na lang mamaya. Malapit lang naman po.
Dito na po tayo. Bibilad ko ito dito. Sa mainit. Dito oh. Bibilad-bilad muna natin. Para ma para kumurtunat. Yan, ari po yung ating mga anahaw po na magilay. Nakabilad po din eh. Yung isang tali po na doon pa. Ating kukunin po. Yan oh. Maya-maya po ito ay ano, makunat na. Nasikatan na po ng araw ay. Yan oh. Bali, ari po mga kaparmbin yung ating pangalawang tali po. Ating kinaon na po uli. Ating ibibilad po. Si mami po ay umuwi po. Gawa ng may dumating pong tao sa bahay. Ay kinaon po. Kaya sulo po ulit tayo. Hindi, malapit lang naman po yun sa may malapit sa tapahan. Dito na po tayo uli sa kubo yan oh. Yan po ating kubo yan oh. Ating ibibilad po uli ari ng kumunot po. At pasensya na po mga kaparmbin yung ating unahan po ng video. Bali, hindi ko po napansin yung video, yung ating camera po ay nakatayo po pala yung ating pagkakuha. Kapag uh, patayo po ang ating camera ay iba po ang pagka-video na late po sa Video po ang kuha po niya. Kailangan po talaga pag bibidyo po ay nakapahiga po ang camera po nasa ibabaw po nung cellphone. Ay pasensya na po at nagkamali po yung ating video po sa unahan po nitong vlog natin ngayon. Pasensya na po at hindi naman po baka tayo perfecto. Kumbaga po ay tao lang po tayo, nagkakamali po. At saka po pati itong ating pagkagawa po. Ay may nag-comment po, ayan, pasensya na po, napansin po niya na yung dulo ay kailangan po niya dito sa dulo po at ang puno na dito sana. Ah, pasensya na po. At ah, tayo po ay nagkamali din dito sa ating extension, pero extension naman po ito, siguro pwede na po ito. Extension lang naman po ari. Ay matibay na po yung pagkagawa natin din eh. At ah, tagagalawang pako po ito. Hindi na po natin ito ma... Kung ma- babaguhin po natin ay masisira po ang kahoy. Panibagong trabaho po na naman natin. Siguro naman po ay okay ito at ito naman po ay kumbaga extension laang. Ito naman po ang ating pinakakubo ay okay po. Ang kahoy po ay ang dulo nasa taas. Ito po, ito pagkagawa natin ito. Oh. Yan. Para po yung ibang anahon natin. Yan oh. Meron pa po tayong dati pa po yan oh. Siguro po yung magagamit natin. Yan, nakabilad po. Tapos yung iba ay dini po sa unahan po ng ating kubo. Yan, dini. Medyo lanta-lantahin na po yung iba oh, yan oh. Yan. Bali tanghali na naman po mga kaparmbin. At tayo naman po yung uuwi na. Mamaya na po ulit tayo babalik. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye bye po. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat po sa inyong suporta. Maraming maraming salamat po. At uwi na po tayo. Mamaya na po uli.